Hey yo, what's up, mga kabangas? So for today's video ay manonood tayo ng Governor's Cup. So game to nga pala ng Carrascal versus Hinatuan, mga kabangas. So papunta na ako doon, kasama ko yung batang makulit, pero daan muna tayo kay Don Maki para naman may mahigop-higop tayo doon sa gym. Kaya let's go! So nandito na nga pala kami ngayon sa gym, mga kabangas, at saka pagpasok namin ay start na yung game ng Carrascal versus Hinatuan. Tsaka maganda yung game, mga kabangas, kasi big man to big man talaga dito, katawan sa katawan. At saka di ko namalayan ang batang ito ay kumakain na pala ng ice ng iniinom niya. Carrascal ball, Ruiz, pass to Aguirre, Aguirre, pass to Pitao, Pitao to Ruiz for three. Yes, sir. At dito naman, mga kabangas, transition, steal by Pitao, Pitao dribbling the ball and crossover. Whoa, pass to Tubaon, Tubaon lays up. Yes, sir. Hinatuan, pinasa galing sa malayo, lays up, hindi, pero follows up by kasama niya. Let's go. Tubaon dribbling the ball, Tubaon, pass to Daano, Daano for two. Yes, sir. Another fast break to Pitao, Pitao, walang katao-tao, lays up, yes, sir. Post move na naman tayo by Ochigi. Ochigi, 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 may tawag na foul. Number 23, number 23, nilusot, lays up, yes, sir. Carrascal ball, Tubaon dribbling the ball, Tubaon pass to Delantar, Delantar lays up, yes, sir. Hinatuan ball, pass to number 24, 24 to Ochigi, Ochigi, bump, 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 may tawag na foul. Hinatuan dribbling the ball, pasa sa kasama, kasama for three, bang! Transition again, steal by Carrascal, Carrascal fast break, walang katao-tao to Daano, lays up, yes, sir. The big man of Hinatuan for three, bang! Grabe, big man for three. At dito naman, mga kabangas, hindi ko namalayan na yung isa pala dito ay gusto palang mag-video din kagaya ko daw para maging vlogger na daw siya. <laughs> Hinatuan ball, pass to Uchigi. Katawan sa katawan, pinasa sa number 15. 15, what a nice. Uchigi layup, wala, rebound ng kasama. Pass to number 15, number 15, what a nice reverse by Sakuragi. Sakuragi lays up, wala. Transition na naman ang Carrascal, fast break, walang katao-tao, Pitaw na. Hinatuan ball to Uchigi, Uchigi, ginamit ang katawan, bang, bang. What a nice move by Uchigi, the big man of Hinatuan. Hinatuan ball number 2, jump.
Wala, pero rebound dyan ni Ujigi, Ujigi! What a nice layup by Ujigi. So, Carrascal ball and 1 minute and 35 minutes na lang ang natira, mga kabangas. So, hindi ko na tinapos yung video na dito kasi alam kong panalo na yung Carrascal, mga kabangas. So, champion nga pala dito ang Carrascal, mga kabangas, at saka nice game din sa Hinatuan. And ngayon, mga kabangas, ay pauwi na kami, papunta na kami sa bahay namin para makapag-ready ng mga gamit namin kasi pupunta kami ng Bayabas kung saan ay maliligo at mag-overnight kami doon, mga kabangas. At saka dito nag-stop over muna kami kasi bumili kami ng mainom namin like soft drinks and water. At saka nandito lang kami ngayon sa lugar kung saan ang destinasyon namin dito sa Bayabas at kung saan kami ay mag-overnight at saka mag-prepare na lahat kasi nagugutom na ang all. Kaya ayun, mga kabangas, so binaba na yung mga gamit na dinadala namin. At saka dito naman, mga kabangas, ay nag-prepare na para sa dinner namin, mga kabangas. Sobrang sarap ng pizza talaga, mga kabangas. At saka saging. Kaya ayun, andito tayo ngayon, nagbabantay ng bata kasi madilim na madilim, naliligo pa rin. Tsaka gusto niya lang daw mag-enjoy. Kaya ayun, kailangan bantayan. At saka dito naman, mga kabangas, naka-ready na yung mga tent nila kung saan sila matutulog kasi gusto nila na walang gastos. At saka pinuntahan natin yung mga niluluto nila dito na lumpia at saka yung kanin. At saka di na tumagal, mga kabangas, kumain na kami ng dinner namin dito. Nagpakabusog na lang kami. Kaya salamat sa pag-watch, mga kabangas. I hope you like my video. See you in my next vlog.